Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong December eleven, nineteen ninety-four, isang flight ng Philippine Airlines mula Maynila patungong Tokyo ang nag-stop over sa Cebu. Pagkatapos makasakay ng mga pasahero ay umalis na ang eroplano patungong Tokyo. Pero wala pang tatlong oras sa ere ay may sumabog sa loob nito. Ang mga sumunod na pangyayari ay nagdulot ng panik sa mga pasahero. Pero ang kapitan at piloto ng Philippine Airlines ay nagawa pa ring mapalipad ang eroplano kahit ito ay may butas na. Ang kaso na pag-uusapan natin ngayon ay hindi lamang tungkol sa kabayanihan ng mga Filipino. Bukod doon ay tumatak din ito sa kasaysayan. At ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit may mga regulation ngayon sa airport tungkol sa kung ano ang dapat at hindi mo dapat dalhin sa loob ng eroplano. Ating balikan ang nangyari sa makasaysayan at malamilagrong nangyari sa Philippine Airlines Flight four three four. five thirty-five ng madaling araw noong December eleven, nineteen ninety-four, umalis sa airport ang Philippine Airlines Flight four three four sa Maynila. At dala ang konting mga pasahero ay nagland ito sa Cebu. Mula Cebu ay nagpalit sila ng crew para naman maihatid ang two hundred seventy-three na mga pasahero papuntang Tokyo na aabuti ng apat na oras. Pero dahil sa congestion sa airport, nakalipad ang eroplano noong eight thirty-eight ng umaga. Ang piloto ng eroplano na yon ay si Captain Eduardo Reyes na dating piloto ng Philippine Air Force sa loob ng anim na taon. Noong nineteen ninety-four ay ang ikasyam niyang taon bilang piloto sa Philippine Airlines. Kasama niya sa flight's deck ang kanyang first officer na si Jaime o Jamie Herrera at systems engineer na si Dexter Comendador na tulad niya ay datiting miyembro ng Philippine Air Force. Karamihan sa mga sakay ng nasabing flight ay mga Japanese na magkakatrabaho na bumiyahe at bumisita sa Cebu bilang isang grupo ng mga turista. Ang isa sa kanila ay ang baguhan at rookie na engineer na si Haruki Ikegami. Siya ay excited na makauwi sa kanyang bansa pagkatapos siyang magbakasyon sa Cebu.
Pero ang hindi niya alam ay hindi na siya muling makakaapak pa sa kanyang mahal na bayan. Habang ang lahat ay natutulog at nagre-relax sa flight, bandang alas onse ng umaga, ilang oras bago pa nila marating ang Tokyo, isang nakakabinging iyakan at sigawan ang maririnig sa loob ng eroplano. Dahil biglang sumabog ang seat twenty-six K na inuupuan ng engineer na si Ikegami. Ang pagsabog ay gumawa ng malaking butas sa eroplano na naging dahilan kung bakit panandaliang hindi naging balanse ang paglipad nito. Dahil din sa resulta ng pagsabog, ay napuno ng usok ang loob ng eroplano at lahat ng pasahero ay ginawa ang lahat para makalayo sa upuan kung saan nagmula ang pagsabog. Ang epekto nito ay umabot ng two feet kaya pati ang katabing mga tao ni Engineer Ikegami ay sugatan din. Ang cabin crew ng Philippine Airlines ay ginawa ang lahat para mapakalma ang mga ito. Si Assistant Purser Steward Fernando Bayot ay hinila ang isang pasahero na malala ang tama sa kanyang mga binti. Pinuntahan din niya si Engineer Ikegami na humihinga at kumukurap pa. Ang katawan nito ay tila nilamon ng butas na umuusok na sanhi ng pagsabog. Sa pag-aakala na ito ay pwede pang maisalba, ay hinila niya ang katawan nito papataas, pero sa gulat niya ay wala na pala ang pambaba nitong katawan. Buhay pa si Ikegami pero namatay din ito pagkalipas ng ilang minuto. Sa pagpapanik ng mga tao sa loob ng eroplano ay hindi niya alam kung may nakapansin na wala na itong pambabang katawan. Kaya para makasigurado na hindi ito makakadagdag sa pag-aalala ng mga pasahero, ay inutusan niya ang isa pang flight attendant na takpan ang katawan nito ng kumot at magkunwari na tinutulungan nila ito sa paglalagay ng oxygen mask sa bibig nito. Agad ipinaalam ni Bayot na may sumabog sa sahig ng eroplano at ito ay may butas. Sampung mga tao ang sugatan at isa ang patay. Si Captain Reyes ay agad inutusan ang kanyang systems engineer na si Komendador na suriin ang butas sa sahig ng eroplano. Sa pagsisiyasat nito sa butas ay nakita niya na ang pagsabog ay naabot ang cargo area. Nang ito ay kanyang sinilip, nakita niya ang parte ng katawan ni Engineer Ikegami. Kahit nagpapanik at natatakot, si Komendador ay kumalma nang nakita niya na hindi nito nahagip ang lugar kung saan nakalagay ang fuel tank. At kahit malakas ang pagsabog ay hindi din ito nagawang mahagip ang airplane skin. Agad siyang bumalik sa pilot's cabin para ipaalam na walang pinsala sa mahalagang parte, kaya ang pressure sa loob ng eroplano ay stable. Pero ang problema, noong naganap ang pagsabog, ang eroplano ay pumaling sa kanan habang nasa ere. At yun ang naging dahilan para masira ang autopilot feature nito.
At dahil sa na-curious ako sa uri ng eroplano na ginamit sa Flight four three four, nag-research ako at ito ay lumalabas na labing limang taon ng Boeing seven four seven dash two eight three B, registration E one dash B W F, serial number two one five seven five na unang pinalipad noong February seventeenth, nineteen seventy-nine at ito ay orihinal na pagmamayari ng Scandinavian Airlines. Bago ito mapasakamay ng Pilipinas, ay ginamit muna ito ng iba pang mga airlines tulad ng Nigeria Airway, Lion Air ng Luxembourg at Aerolíneas ng Argentina. Dahil sa pagkasira sa autopilot feature, nag-alala si Captain Reyes na maaaring may mga sira pa silang hindi nakikita sa loob ng eroplano. Kahit lahat ay nagpapanik, ay kalmado siyang nagdesisyon na mag-emergency landing sa Naha Airport na makikita sa Okinawa dahil hindi siya sigurado kung hanggang kailan pa niya makokontrol ang eroplano. Inutusan niya ang kanyang first officer na kontakin ang nasabing airport at gumawa ng mayday call na para sa mga hindi pamilyar ay isang distress signal sa radio communication para ipaalam na kailangan nila ng tulong. Pagkatapos ng ilang beses nilang pagtatangka na ipaalam ang kanilang sitwasyon sa Japanese Air Traffic Control, ang mga ito ay hindi sila maintindihan. Tinangka nila ulit sabihin ang kanilang sitwasyon pero walang sumagot hanggang isang tao na may American accent ang narinig nila sa kabilang linya. Ito ay lumalabas pala na isang Amerikanong air traffic controller na mula sa U S military base sa Okinawa. Ilang minuto pagkatapos ng kanilang Mayday alert, isang U S Blackbird ang nakita nila na tumabi sa kanilang eroplano para sila ay eskortan. Inutusan sila nito na ipaling ang eroplano. Pero dahil sa nagloloko na ang flight controls ay nahirapan si Captain Reyes na ipaling ang eroplano dahil ang autopilot feature ay hindi sinusunod kahit anong paling niya dito. Ilang beses niyang tinangkang magland sa Nara Airport pero sa tuwing ipapaling niya ang eroplano habang naka-autopilot ay hindi talaga ito nagre-respond, kaya nalalagpasan lamang nila ito. Sa sobrang desperado niya na mailigtas ang buhay ng mahigit dalawang daan niyang mga pasahero at crew, nagdesisyon si Captain Reyes na patayin ang autopilot feature. Ang desisyon na ito ay matatawag mong isang sugal dahil sa punto na yon ay hindi siya sigurado kung makokontrol niya ito o gaano kalala ang pinsala sa eroplano. Ang maaaring malalang mangyari ay bumulusok ang eroplano pababa. Pero dahil sa wala siyang ibang pagpipilian, inutusan na niya ang kanyang first officer na maghanda sa pag-disengage ng autopilot. At katulad na kanilang inaasahan, wala silang kontrol sa eroplano.
Doon nila nakumpirma na naapektuhan ng pagsabog ang aileron. Agad niyang inutusan sa komendador na hanapin sa Q R H kung ano ang dapat nilang gawin sa jump aileron. Ang Q R H o Quick Reference Handbook ay naiulat na Biblia ng mga piloto dahil doon mo makikita ang lahat ng solusyon sa lahat ng problema, lalo na kung ito ay emergency. Nang mahanap nila ang solusyon, iminungkahi ni Komendador na kailangan nilang i-activate ang aileron. Pero hindi yun nakatulong dahil hindi pa rin nagbago ang direksyon ng eroplano. Kaya inutusan niya ang kanyang first officer na i-activate muli ang autopilot. Ang mga pasahero na sinabihang aabutin lamang ng dalawampung minuto ang paglanding ay nag-alala dahil ito'y umabot na ng isang oras. Sa tagal ng paglanding, ang mga pasahero ay hindi naiwasan na mawala ng pag-asa. At sa ulat na lumabas ay isa sa kanila ang nagsulat na ng kanyang last will and testament. Ang mga suggestions mula sa Q R H ay hindi nakatulong at paulit-ulit na pumalpak ang kanilang balak na papalingin ang eroplano. Hanggang naisip ni Captain Reyes na palakasin ang engine power sa kaliwang bahagi ng eroplano at bawasan ang engine power sa kanang bahagi nito, at yun ang naging dahilan kung bakit unti-unting pumaling ang eroplano sa kanan. Nang mapansin niya na nakokontrol na ito ay pinahinaan niya ang takbo ng eroplano hanggang mapapaling niya ito patungong Nara Airport. Ang huli nilang problema ay kung paano ito mapapalanding sa runway nang hindi nagkakaaberya dahil ang flight control ng eroplano ay hindi pa rin gumagana. Ang elevator feature na ginagamit ng isang piloto para mapataas at mapababa ang isang eroplano ay hindi rin stable. Pero ang bihasang si Captain Reyes kasama ang kanyang first officer ay nagdesisyon na itapon ang ibang gasolina ng eroplano para hindi masyadong mabigat at hindi sila mahirapan na kontrolin ito. Nang malapit na sila sa runway ay inutusan niya ang lahat ng tao na magsuot ng seatbelt dahil hindi nila alam kung gaano kalakas ang magiging impact. Nang sobrang baba na nila ay inutusan ni Captain Reyes ang kanyang first officer at systems engineer na tulungan siyang hilahin ang throttle.
The gears were supposed to come down a few seconds, but that was the longest second <laughs> that uh, because we were waiting for the greens to come on.
Yeah, take a long time, no?
It took a long time. It was a long few seconds until it when it locked. Your last uh, command was pull.
Shut down. Yeah, my last command was pull. <laughs>
I made sure that the throttles were closed <laughs> because he might give a go around and I would make sure that we would stay on the ground.
Ang mga pasaherong Japanese ng Philippine Airlines Flight four three four ay nagpalakpakan dahil matagumpay silang nakapaglanding sa airport.
Agad dumating ang mga emergency services para tulungan ang mga sugatan, habang ang mga otoridad naman sa Okinawa ay agad inimbestigahan ang nangyari. Sa press conference na kanilang ginawa ay sinabi nila na ang nangyari sa eroplano ay hindi isang malfunction dahil ito ay sinadyang pinasabog gamit ang bomba. Sa bigat ng nangyari, ang magagaling na mga eksperto sa Japan ay bumiyahe sa Nara Airport para siyasatin ang eroplano. Ang team na naatasan na mag-imbestiga ay sinimulang kunin ang lahat ng maaari nilang makuha sa loob nito. Nagsimula sila sa malalaking parte na maaari maging ebidensya, hanggang sa gumamit sila ng maliit na vacuum para makuha ang mga maliliit na piraso. Pinaghiwa-hiwalay nila ang parte ng eroplano sa parte ng bomba hanggang makita nila kung ano ang ginamit ng salarin. Pagkatapos ng metikuloso nilang pagsisiyasat, natuklasan nila na ang ginamit na timer ay isang modified digital wristwatch. Nakita din nila na gumamit ang salarin ng nine volt battery na ipinagbebenta lamang sa Pilipinas. Lumabas din sa investigasyon na ang salarin ay sinadya at kalkulado nitong inilagay ang bomba sa upuan ni Engineer Ikegami. Para sa mga imbestigador, ang layunin talaga ng salarin ay pasabugin ang buong eroplano dahil ang C twenty-six K ay karaniwang lokasyon kung saan sa ilalim nito ay matatagpuan ang fuel tank ng eroplano. Ibig sabihin, kung walang nakaupo doon, ang pagsabog ay walang dudang maaabot ang fuel tank na magiging sanhi ng pagsabog ng buong eroplano. Ang mga otoridad sa Japan ay sinabi na kahit sila ay malungkot sa sinapit ni Ikegami, ang katawan nito ang naging dahilan kung bakit hindi gaanong nakapaminsala ang bomba, dahil na-absorb nito ang halos lahat ng impact. At dahil sa battery na nakuha, agad nilang pinaghinalaan na Filipino ang gumawa ng krimen, kaya kinontak ng mga ito ang Philippine National Police. Pinangunahan ng nooy Police Deputy Chief Sonny Razon ang investigasyon, pero wala silang anumang nakuhang lead, hanggang sila ay sinuwerte. Isang guard ng apartment building ang nakatanggap ng report mula sa iba nilang mga tenants dahil isa sa mga kwarto sa building ay umuusok. Pinuntahan niya ang kwarto at nakita niya sa labas ang dalawang Pakistani. Pero kahit anong pilit niya ay tumanggi ang mga itong buksan ang pintuan at umalis silang parang walang nangyari. At para makasigurado na hindi yun isang simpleng usok, ang gwardiya ay tumawag sa fire department. Nang dumating ang mga ito ay wala nang lumalabas na usok. Pero nang malaman ng mga pulis na ang tenant ng kwarto ay dalawang Pakistani, pinabuksan nila ang kwarto. Noong panahon na yon ay alerto ang mga kapulisan sa Maynila dahil nakatakdang dumating at bumisita ang Pope sa Pilipinas. Nang makapasok ay nakita ng mga otoridad ang mga wires at mga relo na sa suspecha nila ay ginagamit ng mga Pakistani para gumawa ng bomba.
At sa dingding ay nakita din nila ang litrato ng Pope na indikasyon na yun ang target nila. Habang sinisiyasat nila ang mga gamit sa loob ng kwarto, isa sa dalawang Pakistani ang bumalik para kunin ang laptop. Pero agad itong tumakbo nang makita ang mga otoridad. Ilang minuto din ang inabot bago nila ito madakip, pero tikom ang bibig nito tungkol sa kanyang kasama. Sa interview kay Razon ay sinabi niya na noong nahuli nila ang Pakistani ay doon lamang nila napagtanto na napasok na pala ang Pilipinas ng Al-Qaeda. At dahil sa laki ng kanilang nadiskubre ay agad nilang kinontak ang Interpol, Scotland Yard na para sa mga hindi pamilyar ay tawag sa kapulisan sa U K. At ang huli ay kinontak din nila ang F B I. Si F B I Special Agent Frank Pellegrino na matagal nang hinahanap ang teroristang si Ramzi Yousef ay agad bumiyahe sa Pilipinas dahil malakas ang kanyang kutob na ang sospek na pinaghahanap sa Japan at ang kasamahan ng nahuling Pakistani ng P N P ay ang parehong terorista na matagal na niyang hinahanap ng dalawang taon na. Sa presinto ay inamin ng Pakistani na ang kasamahan niya ay si Ramzi Yousef. Pero ito ay nakalabas na agad ng bansa gamit ang peking passport. Gamit ang mga ebidensya na nakalap ng P N P ay nakumpirma din ng F B I na ang napakaraming mga wristwatch sa apartment ito ay ang parehong relo na ginamit bilang timer sa pagbomba sa Philippine Airlines Flight four three four. Nang ma-access nila ang mga files sa laptop ni Yousef, ay natuklasan nila na balak din itong patumbahin ang Pope. Sa pag-check ko ng background, hindi lamang siya isang simpleng tao na gumagawa ng bomba, pero si Yousef ay mula sa isang may kayang pamilya. Ipinanganak siya sa Kuwait noong April twenty-seven, nineteen sixty-eight. Ang kanyang mga magulang ay parehong mga Pakistani. Noong mid nineteen eighties, bumalik sila sa Pakistan at ipinadala siya ng mga ito sa United Kingdom para mag-aral. Isa siyang edukadong tao na nakapagtapos ng electrical engineering at pumasok din siya sa Oxford College of Further Education para maging dalubhasa siya sa English. Nang makuha niya ang kanyang degree, bumalik si Yousef sa Pakistan. Sa ulat ay natuto siyang gumawa ng bomba noong nineteen ninety-two sa isang training camp sa Peshawar. Pero kung tatanungin mo kung bakit mula sa isang may kaya at edukadong tao, bakit naging terorista si Yousef? Ang eksplanasyon dyan ay dahil sa naimpluwensyahan siya ng mga ideolohiya ng kanyang tiyuhin na si Khalid Sheikh Mohammed o mas kilala bilang Sheikh na isa sa mga miyembro ng Al-Qaeda na pinamumunuan ng kilalang terorista na si Osama bin Laden.
Kung ikaw ay pinanganak noong nineties, maaaring ikaw ay nasa tamang isip na at maaaring nabalitaan mo na si Bin Laden ang mastermind sa kalunos-lunos na nine eleven attack na pumatay sa two thousand nine hundred ninety-six na mga tao sa Amerika. Bilang miyembro ng Al-Qaeda, ipinadala siya sa ibang bansa para mag-recruit at noong September nineteen ninety-two, lumipad siya papuntang New York. Doon ay inutusan siya na bombahin ang World Trade Center. Gamit ang isang van na naglalaman ng six hundred eighty kilograms na bomba, ay pinasabog nila ang sasakyan sa isang underground na garahe. Ang pagsabog ay pumatay ng anim at nasugatan naman ang isang libong mga tao. Nagpadala siya ng sulat sa F B I at sinabi niya na inaako ng Al-Qaeda ang nangyari. Nakalagay din doon na binomba nila ang World Trade Center dahil sa pangingialam at pagpanig ng Estados Unidos sa Israel. Mula New York ay lumipad siya papuntang Thailand at doon ay tinangka naman niyang bombahin ang Israel Embassy sa Bangkok noong March eleven, nineteen ninety-four. Pero hindi ito natuloy dahil nadiskubre agad ng mga otoridad ang van. Mula Thailand ay bumiyahe siya sa Mashhad, Iran at doon ay binomba naman niya ang Shiite Shrine na naging dahilan para masawi ang dalawamput anim na mga tao. Mula Iran ay dumiretso siya sa Pilipinas para planuhin ang pagpapasabog sa Philippine Airlines Flight four three four. Gamit ang kombinasyon ng impormasyon mula sa laptop at pagtutulungan ng F B I, Scotland Yard at P N P, ay natuklasan nila kung paano nito naisagawa ang kanyang plano. Bago sumikat ang araw noong December eleven, nineteen ninety-four, habang ang iba ay mahimbing pang natutulog sa Maynila, si Yusef ay bumangon ng alas tres ng madaling araw dahil meron siyang flight papuntang Cebu. Siya ay magaling gumawa ng mga peking papeles tulad ng passport. At noong araw na yon, siya ay si Armaldo Forlani na isa sa mga peke niyang pangalan. Inilagay niya ang mga wires sa kanyang sapatos habang ang batteries at bote ng liquid nitroglycerin sa kanyang bag. Ang mga airport sa Pilipinas noong nineties ay wala pang gaanong regulasyon, kaya noong dumaan si Yusef sa inspection at security screening ay hindi siya nahirapang makalusot. Matagumpay siyang nakasakay sa Philippine Airlines Flight four three four na ang huling destinasyon ay Tokyo. Mula Maynila ay nag-stop over muna ang eroplano sa Cebu at base sa manifest ng flight na yon, kokonti ang pasahero kaya nagawa ni Yusef na magpalipat-lipat ng upuan. Ayon sa mga otoridad, ang highly skilled na si Yusef ay pumunta sa banyo at doon ito inassemble ang bomba. Gamit ang relo na ginawa nitong timer, sinet niya ito na sumabog pagkalipas ng apat na oras. Pagkalabas ng banyo ay kinuha nito ang kanyang gamit at lumipat muli ito ng upuan at umupo sa seat twenty-six K.
Habang walang nakatingin ay iniligay niya ang bomba sa ilalim ng upuan na kung tanda mo pa ay yun ang parehong seat na ginamit ni Engineer Ikegami. Nakarating ang eroplano sa Cebu ng six fifty ng umaga at ito ay nagpalit ng crew dahil babiyahe na ito papuntang Tokyo. Lumabas siya ng airport sa pag-aakala na nagtagumpay siya pero ang hindi niya naisip ay may tatlong dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang kanyang plano. Ang una ay congested ang airport noong araw na yon. Ibig sabihin, ang pagkadelay ng flight ay nakatulong kay Captain Reyes na makapag-emergency landing dahil hindi pa sila ganoon kalayo sa lupa. Base sa mga otoridad, kung nakaalis ang eroplano sa tamang oras, ay malamang walang malalandingan ang eroplano dahil puro tubig lamang ang makikita ng piloto. Ang pangalawa niyang hindi pinag-aralan ay ang design ng eroplano. Bagamat ang kanyang tinarget ay Boeing seven four seven na kilala na laging nasa ilalim ng C twenty-six K ang fuel tank, espesyal ang eroplano na ginamit ni Captain Reyes. Ang pangatlo ay hindi niya rin naisip na maaaring may umupo sa C twenty-six K. Ang katawan ni Engineer Ikegami ang nag-absorb ng impact na naging dahilan kung bakit hindi naging mapaminsala ang bomba na kanyang ginawa. Ayon sa mga otoridad, mula Cebu ay nagtungo si Yusef sa Mindanao para makipagkita sa Abu Sayyaf. Ayon sa mga report noon ay di umano'y sinusuportahan ni Bin Laden ang grupong yun. Doon ay tinuruan ni Yusef ang mga ito kung paano gumawa ng sarili nilang mga bomba gamit lamang ang mga bagay na kayang-kaya nilang bilhin sa maliliit na tindahan. Mula Mindanao ay bumiyahe ito pabalik ng Maynila para naman planuhin ang pagpapatumba kay Pope John Paul the Second at ang operasyon na yon ay tinawag nilang Project Bujinka o Buhinka. Nang ito ay nabulilyaso, lumipad agad ito pabalik ng Pakistan. Tinangka niyang i-recruit ang isa pang lalaki na nagtip naman sa mga otoridad ng kanyang kinaroroonan na naging dahilan kung bakit siya ay nadakip ng mga otoridad. Inilipad agad si Yusef sa Estados Unidos para malitis. Siya ay napatunayang guilty at mabubulok siya sa kulungan dahil hindi siya binigyan ng parol. Matindi ang paniniwala ng judge na delikado ang publiko sa kanya dahil ang tingin nito sa mga Amerikano o iba pang mga lahi na hindi sang-ayon sa kanyang mga ideolohiya ay kaaway at nararapat na mawala sa mundo. Sa investigasyon ay lumalabas na ang pagpapasabog niya sa Philippine Airlines Flight four three four ay isang test run lamang dahil kung yun ay nagtagumpay, may balak itong gawin ang parehong plano sa Estados Unidos at pasabugin at pabagsakin ang labing isang eroplano ng American Airlines. Ang pagkakadakip sa kanya ay naging daan para mapigilan ang pagkamatay ng tinatayang ilang libong mga tao.
Si Pope John Paul the Second ay matagumpay na nakabisita sa Pilipinas noong January nineteen ninety-five. Ayon sa ulat ng Cebu Daily News, karamihan sa mga crew ng Philippine Airlines Flight four three four ay nag-resign sa tindi ng trauma at nagdesisyon silang lumipat at manirahan sa ibang bansa. Habang si Captain Reyes naman ay ipinagpatuloy pa rin ang kanyang karera sa Pilipinas. Ang nooy presidente na si Fidel Ramos ay ginawaran ng mga awards ang crew at mga piloto ng nasabing flight dahil sa magaling nilang paghawak sa sitwasyon na naging dahilan para maligtas ang buhay ng mahigit dalawang daang tao. Si Comendador ay lumipat sa Cebu Pacific bago siya lumipat sa Vietnam Airlines. Noong two thousand sixteen, siya ay naging Chief Executive Officer at Presidente ng AirAsia Philippines. At kalaunan ay naging Chief Operating Officer siya ng nasabing kumpanya noong two thousand nineteen. Base sa kanyang LinkedIn profile mula June two thousand twenty, siya ay isang part-time synthetic flight instructor slash evaluator sa Alpha Aviation Group. Kahit ang gobyerno ng Estados Unidos ay kinilala ang magaling na pilotong si Captain Reyes dahil sa magaling nitong paghawak sa sitwasyon at ang matatag niyang pag-testify sa trial na naganap para maipakulong ang teroristang si Youssef. Sa record na makikita sa website ng Senado ng Estados Unidos, ay pinuri nila si Captain Reyes sa kanyang kagitingan at malinaw na pag-iisip noong December eleven, nineteen ninety-four. Sa huling parte ng dokumentong yun ay sinabi nila na ang Estados Unidos at iba't ibang mga bansa sa buong mundo ay malaki ang utang na loob sa kanya dahil sa kanyang kagitingan na ginawa. Si Captain Reyes ay kalaunang lumipat sa Cebu Pacific Airlines bago siya nag-retire noong two thousand two. Limang taon pagkatapos noon ay pumanaw ang magiting at magaling na si Captain Reyes. Noong two thousand six, ang Transport Security Administration ay ipinatupad na maaari lamang makapagdala ang isang pasahero ng one hundred milliliters liquid container sa loob ng eroplano. Marami ang nagreklamo sa bagong restriction, pero maaaring ang dahilan ay hindi sila pamilyar sa nangyari sa Philippine Airlines Flight four three four at ang pagtatangkang pagpapasabog na naman ng isang eroplano noong August two thousand six. Base sa intelligence na nakuha ng British Security Services, ay natuklasan nila na may mga terorista na naman na gustong pasabugin ang isang eroplano sa pamamagitan ng paggawa ng bomba gamit ang hydrogen peroxide na nakalusot sa security check. Sa ngayon ay tuloy pa rin ang pagrereklamo ng ibang mga tao. Pero ang mga opisyal ng bawat airport sa buong mundo ay tila hindi tatanggalin ang patakaran na yon para sa kaligtasan ng publiko.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.